Parehong ginawaran ng arrival honors ng Philippine Coast Guard ang mga pangunahing delegado ng Japan, partikular na ang mismong Prime Minister Fumio Kishida at Japan Coast Guard Commandant Admiral Shuhei Ishii sa pagbisita nito sa Philippine Coast Guard. Ang nasabing pagbisita ng dalawang opisyal ay itinuturing na malaking bagay sa gitna ng pagpapalakas ng bansa, partikular na sa kasalukuyang hamon na kinakaharap sa usapin ng maritime security sa rehiyon. Kaya naman bukod sa kasalukuyang mga kagamitan at mga barko ng Philippine Coast Guard, balak pa nitong bumili ng dagdag na patrol vessels para mas palakasin pa ang presensya nito sa mga karagatang sakop ng bansa. Nauna nang pinasalamatan ng bansa ang suporta ng Japan sa mga dekalidad na barko, mga kagamitan at pasilidad para sa tungkulin mapangalagaan ang mga karagatang pagmamayari at sakop ng Pilipinas.
Tayo ay bibili ng mga karagdagang barko. Uh, sa ngayon, ang pinag-uusapan, tayo ay bibili ng siguro mga lima o higit pang barko. Tayo ay patuloy na magpapadala ng the best talents we have in the Coast Guard to, to train in their graduate schools.
Sa katunayan, sa pag-uusap umano ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Prime Minister Kishida, nangako ito na magbibigay ng isang primary system para sa bansa na tinatawag na Coastal Surveillance Radar, isang newly launched Japanese Security Assistance Program para sa mga kaalyadong bansa sa rehiyon.
Ang Japanese government sa pamamagitan ng JICA at ng Japan Coast Guard ang siyang nagbibigay sa Philippine Coast Guard ng oportunidad upang mapaaral sa higher level ng edukasyon ng aming mga opisyal, pati na sa technical level na, na pag-aaral. Sa katunayan, nung nahiwalay ang Philippine Coast Guard sa Department of Defense noong nineteen ninety-eight, ang Japan, sa pamamagitan ng Japan Coast Guard at JICA, ang pinakaunang lumapit sa atin at nagbigay tulong upang mapaunlad natin ang human resource ng Philippine Coast Guard. Kami rin ay nagpapasalamat. Ang Japan ang nagbigay sa atin ng mga barkong ginagamit natin sa ngayon at ang patuloy na pag, uh, at train ng ating mga tauhan.
Batay naman sa datos ng P C G, mayroon ng kabuuang labintatlo na Japanese-made patrol ships ang Pilipinas, kabilang dito ang sampung multi-role response vessels, dalawang offshore patrol vessels at buoy tender vessel. Isa na rito ang B R P Teresa Magbanua na isa sa pinakamalaking barko ng Pilipinas na may haba na ninety-seven meters na kasalukuyang ginagamit sa regular na pagpapatrolya sa mga karagatang sakop ng bansa, partikular na sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Ang ating karagatan ay konektado. Uh, may mga barko silang dumadaan sa atin na kailangan nating mag-conduct ng search and rescue. Kailangan nating mag-conduct ng mga law enforcement activities, ng marine pollution response uh, capabilities. Sa katunayan, Noong nagkaroon tayo ng oil spill sa Mindoro, ang Japan Coast Guard, ang JICA, ang Japanese government ang pinakaunang nagresponde, nagbigay ng tulong sa atin.
Sa huli, bukod sa defense at security, natalakay din sa pagitan nina P B B M at Prime Minister Kishida ang ilang isyong politikal, trade and investment, development at personnel exchange. Sinasabi na ang relasyon ng Pilipinas at Japan ay hindi matatawaran dahil sa ilang dekadang pagiging alyansa nito, partikular na sa adbokasiya ng pagtulong sa mga mahihirap na mamamayan sa panahon ng sakuna at kalamidad, infrastruktura at maging sa kalusugan ng mga Pilipino.